Ang Bus na Walang Babaan. Mahigpit na niyakap ni Juveline ang kanyang bag habang naghihintay ng masasakyan sa isang madilim na hintuan ng bus sa Tarlac. Halos wala nang dumadaang sasakyan. At tanging ang ilang ilaw ng poste ang nagbibigay liwanag sa paligid. Pinagpawisan siya kahit malamig ang hangin. At paulit-ulit niyang tiningnan ang oras sa kanyang cellphone. 12:30 na ng gabi. Parang huling biyahe na yata to, bulong ng isang lalaking nakatayo sa malapit. Lumingon siya. Isang lalaking nasa 40 taong gulang ang nakatayo malapit sa kanya. Mukhang pagod ito. Marahil ay kagagaling lang sa trabaho. Maya-maya, isang bus ang huminto sa harapan nila. Luma na ito. May mga kupas na pintura at kalawang sa gilid. Ang nakapaskil na ruta ay simpleng nakasulat: Biyahe diretso. Napakunot noo si Juveline. Parang hindi ito pamilyar. Napatingin siya kay Noli, ang lalaking kasama niya sa hintayan. Wala itong alinlangan na sumakay kaya't sinundan na lamang niya ito. Wala naman siyang ibang pagpipilian. Pagkapasok niya sa loob ng bus, agad siyang nakaramdam ng kakaiba. Parang nanlamig ang hangin. Hindi dahil sa aircon, kundi sa isang hindi maipaliwanag na dahilan. Ang ibang pasahero ay tahimik na nakaupo. Nakayuko, tila walang emosyon. Napalunok si Juveline at pumili ng pwestong malapit sa bintana sa may gitna ng bus. Si Noli naman ay umupo sa unahan, malapit sa driver. Pagkaupo, sumandal siya at minasdan ang tanawin sa labas. Pero habang patuloy sa pagtakbo ang bus, napansin niyang parang hindi nagbabago ang paligid. Ang madilim na kalsada, ang punong kahoy sa gilid, ang kawalan ng ibang sasakyan, paulit-ulit lang. Lumipas ang kalahating oras, isang oras, dalawa. Napakunot noo si Juveline. Hala, bakit parang hindi tayo nakakarating? Bulong niya sa sarili.
Muli niyang tiningnan ang paligid. Wala pa ring bumababa. Wala ring sumasakay. Nakaramdam siya ng kaba at pinindot ang buzzer. Ding! Walang reaksyon mula sa driver. Sumubok siyang lumapit. "Manong, para po." Walang sagot. Hindi man lang siya tinapunan ng matandang driver. Nanlamig ang kanyang katawan. Lumingon siya kay Noli na ngayon ay nakatingin sa kanya. Kita sa mga mata nito ang takot. "Miss," mahinang sabi ni Noli. "Hindi ito titigil." Napakurap siya. "Anong ibig mong sabihin?" Napailing si Noli. Tila hindi sigurado kung sasabihin ba o hindi. "Ilang linggo na akong nandito. Sumakay lang ako pauwi, pero mula noon, hindi na ako nakabababa." Nalaglag ang panga ni Juveline. "Imposible yan. Hindi pwede yan." Lumingon siya sa ibang pasahero. "Mga kuya, ate, nasaan na tayo? Bakit hindi humihinto ang bus?" Tahimik lang ang lahat. Ngunit isang babae sa may dulo ng bus ang bahagyang gumalaw. Dahan-dahan nitong iniangat ang mukha. Maputla, may malalim na eye bags, at may bakas ng takot sa kanyang mga mata. "Tama siya," mahina nitong sabi. "Matagal na kaming nandito. Pero kahit anong gawin namin, hindi kami makababa." Lalo pang lumakas ang kabog ng dibdib ni Juveline. Hindi, hindi pwedeng ganyan." Muling lumingon sa harapan si Juveline at hinawakan ang balikat ng driver. "Manong! Anong nangyayari dito? Tigilan niyo na to!" Biglang lumingon ang driver. Nanlaki ang mata ni Juveline nang makita ang mukha nito. Hindi pangkaraniwan. Kulubot ang balat, parang hindi normal na tao. At ang mga mata nito, wala. Wala itong eyeballs, kundi malalim na hukay lamang. Sa isang malalim na boses, bumulong ito. "Walang babaan."
Napatras si Juvelin. Nanginginig ang buong katawan. Hindi siya makapagsalita, ni hindi siya makagalaw. Naramdaman niyang may humawak sa kanyang braso. Si Noli. "Kailangan nating makalabas dito," bulong nito. Nagkatinginan sila. Alam nilang walang ibang paraan kundi lumaban. "Subukan natin ang emergency exit," mungkahi ni Juvelin. Pero bago siya makakilos, unti-unting tumayo ang ibang pasahero. Isa-isa silang lumingon kina Juvelin at Noli. Unti-unting lumalapit. Ang mga mukha nila hindi na normal. Ang kanilang mga mata itim na itim. Ang kanilang mga labi nakangiti, pero ngiting hindi masaya, kundi ngiting puno ng kasamaan. Napaatras sina Juvelin at Noli. "Kailangan nating tumakbo," sigaw ni Noli. Sabay hila kay Juvelin patungo sa likod ng bus. Pagdating nila sa emergency exit, hindi ito bumubukas. "Sira!" sigaw ni Juvelin. Halos maiyak na sa takot. Tumingin si Noli sa bintana. "Wala na tayong choice." Kinuha niya ang siko at buong lakas na binasag ang salamin. Humaginit ang malamig na hangin sa loob. "Handa ka na?" tanong ni Noli. Napatingin si Juvelin sa labas. Madilim, malalim ang kawalan. Ngunit mas nakakatakot ang manatili sa bus na ito. "Huwag kang bibitaw!" sigaw ni Noli. Sabay talon palabas. Sumunod si Juvelin. Bagsak sila sa malamig na lupa. Humihingal at nanginginig. Nang magmulat sila ng mata, wala na ang bus. Tahimik. Nagkatinginan sila. Kapwa hindi makapaniwala. "Nakaligtas tayo?" bulong ni Juvelin. Biglang mula sa malayo, may narinig silang tunog ng makina. Napalingon sila. Sa kalsada, unti-unting bumagal ang isang paparating na bus. Bumukas ang pinto at isang malamig na tinig ang umalingawngaw. "Sakay na!"